Ito na ang part 2 na naging pulis ako sa Brookhaven. Patayo. Ayan. Ito nga pag-gala-gala. Maghanap tayo.
Space battle.
Maghanap tayo. O kung baka may magbangga. Gala muna tayo. Pulis nagtatalon. Anong ba't na ganito pa na gano'n?
Oh my God!
Bakla.
Aray ko po. Ayun na, ayun na. Uy.
Bra, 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 bra.
Tara nga muna dito sa grocery.
Oo.
Ano kaya mabili dito? Ano kaya to? Tara, credit card na lang natin.
Napatay na.
Credit card. Ito tayo. Bahala na. Tara na nga. Tayo ako masakay. Gagi. Ay, nampalag pa ako. Mag-respawn na nga lang ako. Ito pala tayo naglalag. Op, aray ko po.
Wow.
Pulis nagbabangga. Ganun na ako.
87, 88, 89, 90.
Uy, may lalaki dito ah. Pulis ah. Grabe, SWAT sila. Grabe, SWAT. Pakita kaya natin yung preview.
Oh my God. Oh my God.
Ya, patay na ko agad.
Tara na.
Ay, ayun na naman siya, nagpapalo siya.
Kainin ko na lang. Kainin ko na lang.
Huwag mo ko paluin ah.
Yan. Aray ko po.
Takbo Kuya Eros.
Yan.
Sarado nga na lang natin itong tindahan. Wala naman tumitinda. Ano kaya yung ilaw? Ha? Ito sa arcade. Ang ilaw dito. Ayun. Yan, patay ng ilaw. Ay, ayaw naman sumakay. <clears throat> Para sarado na nga rin natin itong grocery store. Grabe, saan yung ilaw dito?
Pak, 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 pak.
Tara na nga dun.
Angan.
Puta.
Ay, wa! Si magaling tino.
Yan. Nasa naman yung ano? Anong report? Anong report ba? Hindi ko naintindihan. Ah, hindi ko naintindihan. Hindi ko naintindihan. Hindi ko maintindihan.
Nandiyan sa tigap sa'yo.
Teka ba? Tara nga. Tara nga.
Oh yeah, baby. Bakit?
Wala naman si boss dito ah.
Tulog pa. Wait nga. Do you know the best name?
Basta tayo ng anin. Ano yung anin, be? Yung lalaro natin kapon?
Yan. Uy. <laughs> Grabe na talaga dito ah. Ano, nagmura. Nagmura ah. Nagmura ah. Pulis to, pulis po to, pulis. Katayaw. Ayun. Tara na nga muna. Tara muna, alis.
Bilang ko na pala. Hanap tayo ng mga magugulo. Aray ko. Punta na nga tayo doon.
Ikaw lahat na lang.
Kuha kaya yata tayo bahay. Huwag na. <laughs> Basta baba ah. Basta baba. Basta baba na lang. Basta baba na lang. <laughs> Ito ba yun? Ano pangalan nito? Eh? Board wala si Justin. Ha, sabi ko. Ha? Tara na. Okay guys, dito na lang pala natatapos yung video. Bye.